The less privileged, yung mga kababayan nating mahirap at yung pinaka nangangailangan talaga, katong mga pobre gyud. Hindi po dapat ang politiko ang makikinabang. Last Senate uh, Committee hearing, Madam Chair, we heard testimonies from various witnesses claiming they were paid to gather signatures for the proposed change to the Constitution. Messages were also revealed offering allocation for social programs of the government. Ginagamit po ito para lang po sa makisama sila at makisali po sa People's Initiative Project. Kung totoo po ito, klaro na hindi po ito tunay na People's Initiative. Ito ay uh, Politicians Initiative, ika nga, nabanggit ni Senator Bato. Ang pera ng bayan dapat gamitin para sa serbisyo sa ating mga kababayan. Walang kapalit ang tulong mula sa gobyerno. Pera niyo po yan. Kung may sini, kung meron pong sinuhulan, bribery po yan. At hindi po yan free will ng Filipino people. Dapat po ay managot ang uh, involved sa suhulang ito. Kaya nga po tayo